Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
May plano ang China na lalo pang palawakin ang teritoryo nito kaya naglabas ng bago nilang mapa kung saan makikita ang ten dash line. Sinabi ito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa pagdinig ng House Committee on Appropriations kaugnay ng budget deliberation ng Department of National Defense. Sa pagtatanong ni Cagayan de Oro City second District Representative Rufus Rodriguez kung ano ang susunod na hakbang ng kagawaran sa patuloy na panghihimasok ng China, sinabi ng kalihim na hindi kailangang magpatalo at itutuloy lamang ang kasalukuyang ginagawa ng Pilipinas. Iginiit pa ni Teodoro na patuloy na makikipag-alyansa ang Pilipinas sa ibang mga bansa at patuloy na susundin ang international law hinggil sa naturang usapin. Nagkasundo ang gobyerno ng Pilipinas at Vietnam para sa limang taong rice cooperation. Ang kasunduan ay nabuo sa bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh. Sinabi ng Pangulo na pag-uusapan ng dalawang bansa ang Intergovernment Agreement on Rice Trade upang masiguro na may sapat na pagkain ang Pilipinas sa susunod na limang taon. Bukod sa food security, nabuo rin ang kasunduan ng dalawang bansa na iwasan ang anumang hidwaan sa pinagtatalunang South China Sea bilang mga claimants countries. Hindi bababa sa pitumpung miyembro at taga-suporta ng New People's Army ang nakatanggap ng tulong pinansyal sa Borongan City, Eastern Samar. Sa seremonya na ginanap sa headquarters ng seventy-eighth Infantry Battalion sa Barangay Lalawigan, Borongan City, Eastern Samar, dalawang dating regular na N P A ang binigyan ng tig limampung libong piso habang sampung libong piso naman sa mga N P A supporter na nagmula pa sa liblib na barangay ng San Andres. Ang benepisyo ay bahagi ng Local Social Integration Program ng pamahalaan para sa mga nagbabalik loob na rebelde. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.